Magandang tanghali po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins at ito po ay ating hilig pangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsisiling ng kanilang mga halaga ang aking mga koleksyon. Ayan po, at isa ho tayong kolektor. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber. Thank you so much. Sino naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-usapang barya, guys. Barya. Pera po ng ating Pilipinas. Ayan, barya po. Ayan, ito po ay year 1990. Ayan, walo na po in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod ho natin, makikita naman natin ang isang paru-paro. Yan po ay butterfly and then 25 centimos po. Ayan. Ayan, nakabukang pakpak ng butterfly. Ang scientific name po niyan ay Graphium idoioides. Napakagandang coins. Ayan. Ang ganda pa. Bago tayo magsimula sa ating talakayin, kilalanin mo muna natin siya bago malaman natin ang presyo. Ayan po. Issue po, Philippines po, Period Republic 1946 up to date po, type standard circulation coins. Years 1983 hanggang 1990, value nito 25 centimos po. Ayan, large type po ito, mayroong maliit. Ayan, currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay brass. May bigat lamang itong 3.9 grams, may haba pong 21 mm, may kapal po naman itong 1.68 mm. Hugis po nito ay bilog. Orientation niyan ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January 2, 1998, number N-2454. Reference number KM-241-A. Ito pong year 1990, ito po ay 38%. Wala pa pong mintage ang maipakita ng ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa nila sa barya na ito. Wala pa, blanco pa. Pero may price na po ito doon sa ating numista.com, yung kanyang very fine 18, extra fine 19, almost uncirculated 27. Ang circulated dito ay nagkakahalaga po ng 55 pesos. Itong atin, ito po ay almost uncirculated sa ganda niyan. Maganda po yan sa personal, maniwala kayo. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Ayan. Doon sa ating ebay.com, nakakita ko tayo nagbebenta na noon ng $11.17. Meron tayong nakita doon na $7.80. Meron naman tayo nakita doon na 504 pesos and then yung pinakamaliit po ay 440 pesos. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng 150 pesos.
Nasundan po yan ng 130 pesos per piece. Meron naman doon 123 pesos. Yung pinakamaliit po na bintahan na doon ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahagi sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.